Magandang araw mga ka-Berks. Ito pala si Chris Kusinero.
Ako naman si mister Palengke.
Piolo Askal.
<laughs> At kami ngayon ay magpapagupit dito sa mister Suave Barber Shop. Tignan natin kung anong meron dito. Pagupit tayo mga kaberks. Papogi tayo ng konti. Kasi kitang-kita na yung mga balahibo natin dito. <laughs> Pagupit po, sir! So, unahin natin si Piolo Askal at saka si mister Palengke.
Cut lang, mataas.
Eh. Ito yung before. Parang wala namang mangyayari after. <laughs> Parang before and after, parang pareho lang. Parang sayang ang eighty ko, Jo. <laughs> Joke, joke lang. Shadow. <laughs> Ikaw, parang di ka naman babata. Parang mas tatanda ka pag nagupitan ka.
Saka magmumukha na, baka magmukha na akong lolo rito.
<laughs> Parang wala talaga ako makita, Jo. <laughs> Parang kailangan ko ng flashlight. <laughs>
Sir, gawin ko ba, sir? Ha? Sir, gawin natin.
Pogi mo na, dahil mo na naman chicks niyan. <laughs>
Ilan ba yung kakatay natin?
Ha?
Na chicks?
Ma malamang yan, pag uwi niya doon sa kanila, makagat ng aso eh. Hindi makikilala.
Ayos. Panalo, bumata ka, Jo. Bumata ka ng, hindi, dalawang, dalawang oras.
Ng isang taon?
<laughs> Mga ka-Berks, iba daw yung promo nila rito. Pag nagpagupit ka rito, may libreng massage, facial, manicure, pedicure. Lahat yan, libre, di ba, sir? What? <laughs>
Ay, ay, tama-tama, Kuya Joe, magpaputs pa ka na sa mukha.
Huwag kayo magulo na. Huwag kayo muna magulo. Nag, ano to, labahan ko.
Huwag kang kumilos dyan. Ang, ta ang talas ng labahan niyan ni Manong.
Oo.
Manong, pagka, ano, pag, pag summer, ginagamit mo rin yan sa, ano, pag nagpapatuli? Hindi. Pwede? <laughs>
<laughs> Huwag kayo muna guluhin. Baka mamaya <laughs> mabaklas yung balat ko dyan. Uy.
Eh, ano na naman yan eh?
Maitim na eh.
Kayo may-ari ng shop na to, sir?
Hindi po.
Hindi. Porsyentuhan lang? So, sa eighty pesos na gupit, magkano sa inyo doon?
Hati po.
Ah, ate, forty sa inyo. E paano kung ilan lang yung nagpagupit?
Eh, ganun po talaga.
Kunwari, nagpagupit, lima sa maghapon. Kunwari lang, lima.
Yun lang po.
So, two hundred lang sa'yo. Uh, maliban na lang kung bibigyan ka ng tip, no?
Apo.
So, kagaya ngayon, nakailang gupit ka na, sir?
Eh, meron po kaming
Ah, may mga ganito.
Oh, yan dito. Ah, yung number ko, isabit mo nga yan.
Ah.
Ayan o, yan o. Baka hindi ma baka hindi maisama.
Ah, kaya pala may mga ganito. So, so ito sir, itong, itong galing sa kapatid ko, lalagay natin dito.
Sabit mo ron.
So kayo pala si Mang Manny. Tapos, asan yung sa'yo, Joe?
Ito, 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 ito. Ay, sa kabila.
Ito naman yung kay Jojo, para naman kay Prix. Kay Prix, no?
thirty. Asan po yung thirty?
Nasa akin po yung isa.
Ayun po, yung thirty na lang po ilagay niyo.
Ah, thirty na lang ilagay natin. So, ayan si Prix. O mga ka-Berks, dito tayo nagpagupit sa mister Suave Barbershop. Ayun. mister Suave Barbershop. Andito siya sa may... Andito siya sa may... Uh, saan ba tong lugar na to? Sa may Tugatog pa to, no, sir? Sa may Tugatog.
Sabi ng gasolina.
Ayun, oh, yung mga nandoon, mga nag... Nagwo-working doon, nag, nag-aano sila, nagkakawayan sila rito. <laughs> Ay, pumuti itenga mo, Joe.
Ay, nalagyan na no.
May pulbos. Mm-hmm. Pumuti ka bigla, Joe. In fairness. Ay, tapos na agad?
Alright, tapos agad.
Ang bilis ah. Ako na? Ayun. Ako na daw. Pwede ba ako, sir, gupitan ng suit ko yung sombrero ko? <laughs> Hindi pwede. Ha? Hindi pwede? <laughs> Hindi daw.
Pwede, basta yung gupit, ipapantay lang.
Kasi ano eh, alisin ko na, ito na, oh. Ayan na, oh. Di ba nakakalbo na ako sa kamaba ang aking ano, paliparan dito. Ito papuntang N A I A. Ito naman yung papuntang Vancouver. So magkadikit lang. <laughs> Sir, ito na, idagdag mo na sa collection mo. Ayos! Oo, di ba?
Yeah. Salam.
Salamin ko. Naku, pati salamin ko daw mga kaberk. So, hindi ko na kayo makikita ngayon. So, wala na ako nakikita. Ayun. May ano pa, may tissue-tissue pa. Pili ko, kakain ako ng dinner. Oh, di ba? Kaya lang, hindi sa bibig ginagamit, sa leeg. <laughs>
Ano, ano po?
Anong gupit? Ah, uh, yung babata ko ng twenty years. <laughs> Ang gaan ng kamay ni Mister Prix, oh. Parang inaantok ako, Mister Prix. Pwede ba ako matulog tapos gugupitan mo ako? Pwede yon, hindi. <laughs> Joke lang. Joke lang. Grabe naman. <laughs> Joke lang. Tapos gisingin mo na lang ako pag tapos na. <laughs> Joke lang, joke lang. Ayun. Kita nyo mga ka-Berks, so.
Yung dati namin.
Mga ka-Berks, kung kayo wala kayong uh, ginagawa at gusto nyo nang magpagupit, dito tayo kay uh, Mister Suave. May libreng uh, masahe, manicure, pedicure, pati facial, libre rin. Mm. Tapos papakulay kayo ng buhok, libre din. Libre lahat. Libre lahat. Pero di kayo makakalabas ng shop. <laughs> Dito, dito. Dahil libre, isang linggo kayo dito magtatrabaho. <laughs> Iis-isin nyo tong buong lugar. <laughs>
Ay, lagi po kayo magkakasama tatlo, ne?
Oo, lagi. Wala naman ako ibang choice kundi kasama sila. <laughs> Wala akong choice. <laughs> Kasi kaya lang kami may views dahil kay Piolo Askal. Yun, yung pinaka-pogi doon sa dulo.
Alright.
<laughs>
Ah, yes ah.
Actually, yung gupit ko nga pag nandun ako sa Canada is semi-kalbo lang lagi. Meron ako sarili ko razor. Kasi thirty dollars ang gupit sa Canada. So that is, magkano yung thirty dollars sa peso? one thousand two hundred pesos per gupit. one thousand two hundred ang isang gupit. Na ano lang yun, regular gupit lang yun. Pag sa medyo high-end pa yon, medyo mahal pa yon. Abutin ng one hundred to two hundred dollars. So mga eight thousand pesos per head. Ganon ka, ano, ganon kamahal ang gupit doon sa Canada. So dito, ang gupit is eighty pesos. Tama, sir, no? eighty pesos. So ilang dolyar yon? Oh. eighty pesos, two dollars. May mayroon ka ng gupit for two dollars, mga kabricks. So lahat ng mga kaibigan ko dyan sa Canada, umuwi kayo ng Pilipinas, pagupit kayo dito, balik na lang ulit kayo dyan. <laughs> Pagupit kayo dito, mura lang, two dollars lang. Sir, pwede mag-request sa gupit mo? Ah, uh, pwedeng dagdagan mo yung buhok ko dito. <laughs> Kasi nababawasan na eh. Hindi ko rin alam eh. Siguro dahil sa ano, sa consumption ko dyan sa dalawang yan.
Tanggalin mo nga yung, yung pinagtabasa sa kayo, budbud mo ron.
<laughs>
Lagyan mo parang.
Ano ginawa mo bibingka tong ano ko?
Hindi, lagyan mo glue.
Bumbunan ko?
Budbud ng konti para medyo kumapal.
<laughs>
Lagyan mo ng glue para dumikit.
Bahala kayo magbayad ng gupit nyo ah. Oh.
Galing din naman. Ano, ano?
O, pa, pag-umpisahin nyo ng paglinisin yung mga yan. <laughs> Ano mga kaberks, bumata na ba ako? Mag-comment kayo dyan. Comment down below. Kung bumata ako, saka ilang taon nang binata ako. Sige, yung pinakamagandang comment, mananalo ng, mananalo libreng gupit dito. <laughs> Ako bahala magbayad ng libreng gupit mo. Sige, eighty pesos? Oh. Pero kung galing ka sa Mindanao, ikaw bahala sa pamasahe. Yung sa akin, yung gupit lang, ha? <laughs> Ayos, okay na, sir? Ba't parang walang ano, yung, yung ganun-ganon, massage-massage, yung ganun-ganon sa leeg. Parang, parang kulang. <laughs> Salamat. Thank you very much po. Thank you, Sir Manny. At saka Sir Prix. Maraming salamat sa magandang gupit niyo sa akin. Libre po ba to? <laughs> So, tara na mga kaberks, bayaran time na natin. So, magkano po? eighty po, no?
Oh, sir, ito yung sa'yo. One, two, three. Ito sa'yo, sir. Yan. Thank you very much. Sa inyo rin mga, mga tip dyan, ha? Thank you. Maraming, maraming salamat. Bye-bye.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na.